Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kababayan. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay yung nangyayari po ngayon sa buong mundo. Kasi may nakita tayo sa uh, nag-vlog itong si Sangkay Janjan tungkol po sa tinatawag niyang, uh, tinatawag nating climate change, na kung saan marami ding mga eksperto ang nagpahayag na talagang ang mundo raw ay hindi na talaga magtatagal dahil po sa mga nangyayari po sa paligid po natin. Isa na po dyan yung tinatawag na climate change, yung pagbabago po ng klima natin. Na noon, alam naman natin na noon, ano po, yung init ng araw ay kahit nasa twelve noon na ay kayang-kaya pa rin ng tao. Kayang mag-expose ng tao sa under the sun. Ano po? Pero ngayon, abay alas otso pa lang ng umaga, alas siyete, parang di mo na kaya ang init ng sikat ng araw. Dahil po sa talagang matindi na ang sikat, ang init ng sikat ng araw. Na kapag nasobrahan ka, na overexpose ka sa uh, sunlight, maaaring magkaroon ka ng skin cancer. So, ano po ba talaga ang dahilan niyan? E, kumo naman talaga na ang gumawa at sumira ng uh, kapaligiran natin, walang iba po. Tayo na mga tao. Di po ba? Tayo na mga tao. Bakit? Sino ba ang pinaka uh, destroyer talaga ng mundo? Wala namang iba eh, di ba? Tao. Dahil yan sa uh, mga uh, ano? Dahil sa pag-unlad. Dahil sa pag-unlad ng uh, siyensya, sa pag-unlad ng uh, bawat bansa, ng teknolohiya, talagang may ang, ka, ang, ka, ang kasabay po ng pag-unlad ay pagkasira. Although marami ang umangat yung ano, tumindi yung communication, transportation po natin. Dati, ang sinasakyan lang natin, mga kabayo o kalabaw. Pero ngayon, dahil po sa uh, evolution na nangyari, dahil po sa uh, matinding ano, matinding pag-unlad ng ng ano ng ng siyensya, naka-create, naka-invent tayo ng iba't ibang uri ng sasakyan, sasakyang pandagat, panghimpapawid, kahit nga sa ilalim ng lupa, meron na. O, ang iba naman nakakarating kahit sa ibang planeta dahil sa tindi ng mga inbensyon. Pero ang pinaka-effect po niyan talaga ay ang pagkasira po talaga ng mundo po natin. Una, bakit po nagkaganon? Dahil po sa matinding pag ano, yung eh, bawat factories, lahat po ng mga vehicles na naimbento ng tao, mga sasakyan, kahit ano pang sasakyan yan, panghimpapawid, pandagat o panglupa man, ay gumagamit tayo ng ano yan, ng gumagamit tayo ng chemicals para umandar yung mga makina ng mga sasakyan na yan. At dahil doon, Yung mga usok na ibinubuga niyan na merong high presence of nitrogen uh, monoxide, hindi lang carbon dioxide, napakaraming mga elements po dyan uh, na number one siya na nakakasira ng ozone layer po natin. Hindi lang yan, kung may create tayo na napakaraming volume of plastics na halos halos uh, linggo-linggo, di ba? Linggo-linggo tayong gumagawa, nag linggo-linggo tayo nagmamanufacture ng ganun ng mga million of years before siya ma-dissolve or matunaw. So ang ginagawa ng tao sa halip na i-recycle, dahil din sa walang disiplina itong mga tao sa mundo, oh, di po ba? Dahil sa gustong mapagaan ang takbo ng buhay, ayaw nang maglakad, lahat na lang nakasasakyan, kahit napakalapit na lang ng pupuntahan, ay talagang bumibili ng sasakyan. Hindi pa nga sira ang sasakyan, bumibili naman ng panibago. Yung sabay sa uso ba? Oh. Hanggang dumami ng dumami na ang gumagamit ng mga sasakyan na kung saan doon po galing talaga yung yung uh, chemicals na nakakasira. The first reason to deplete the ozone layer. Actually, yung ozone layer natin, yan ang pinaka-protector po natin against the direct heat of the sun that can cause skin cancer. So, ang ginagawa po ng mga tao, uh, sinusunog ang mga plastics, yung mga uh, smoke emanating from the uh, different factories na nag, uh, nagre-release ng mga ng napakaraming carbon monoxide, di ba? Na which responsible for depleting the ozone layer. Yun. Yun ang dahilan bakit nabubutas yung ozone layer natin. At ito pa, di ba, karaniwan talaga kailangan ang tao para maproteksyonan ang sarili natin is yung tinatawag natin na uh, tree planting, magtanim tayo ng mga puno. Kaso hindi yun ang nangyayari. Ang ginagawa po <laughs> natin, uh, we keep on ano, cutting trees, di ba? Nag-engage pa sila sa illegal logging na hindi naman nila pinapalitan. Di ba? Hindi naman nila pinapalitan. Wala, wala. Tamad ang taong magtanim. Mas gugustuhin, mas gugustuhin pa niya na pumutol ng kahoy. O di po ba? So, ang nangyayari, yun. Tumataas ang ano, ang percentage ng carbon monoxide, carbon dioxide at mga methane gas dito po sa atmosphere po natin, sa mundo natin, which hindi lumalabas po yan doon sa ere.
Hang-, hanggang dyan lang yan sa pinaka-atmosphere natin, which responsible for destroying the ozone layer. Nabubutas, binubutas niya yung pinaka-shield ng mundo natin. Kaya nagkakaroon talaga ng uh, climate change. Hindi lang ang climate change ang dala niyan ay yung matinding sikat at init ng araw. Nagkakaroon din tayo ng mga iba't ibang ano, mga malalakas na na mga bagyo. Dati wala pang super typhoon, pero ngayon kahit saan meron na. Di po ba? O kahit tag-init, kahit summer na, dumarating ang napakalakas na mga bagyo. Bakit? Dahil po dyan. Dahil po dyan. So, pero tingnan nyo ang tao. Actually, napakasimple lang naman ang solusyon dyan eh. Magtanim, di po ba? Tree planting. Pero anong ginagawa ng tao? Hindi. O, yung mga nagmimina, di ba? Yung nagmamining ng mga malaking kumpanya. Anong ginagawa sa mga uh, sa mga kabundukan natin? Di ba? Sinisira nila. Kinukuha yung pinaka-minerals. Tapos iiwanan tiwangwang. Bagaman nagtatanom, nagtatanom, nagtatanim sila, pero hindi lahat. Ilang years pa yan bago lumaki. Hindi po ba? Ilang years pa yan bago lumaki. Eh, everyday lang. Tingnan nyo, ang nire-release ng, ng mga different vehicles, lalo na dyan sa city. Imagine, maghapon lang, millions of vehicles po ang nag-i-emit ng gas, which is responsible for depleting the ozone layers. Hindi lang yun, nagsusunog mga different factories, mga vehicles, both uh, kahit doon sa pang, panghimpapawid, pangdagat, panglupa, napakarami. At mga kumpanya na naglalabas ng matitinding mga uh, usok na nakakasira sa paligid po natin. O, yan talaga ang common na sumisira po sa atin. Kaya yung yung hula, yung hula ng mga, yung foresight nila, hindi hula, foresight pala, yung foresight ng mga eksperto na baka yung mundo talaga ay hindi na magtatagal. May nabasa, nakita, napanood ko, hanggang twenty thirty-five na lang daw yung mundo. Eh, wala namang makakasabi kung talagang twenty thirty-five na lang. Siguro, ang nakikita nila, yung maaaring mangyari kasi kitang-kita na nila kung paano na, kung gaano na kalalaki ang butas po ng ozone layer po natin. Na, yun nga, nakaka, nakaka-protect yun sa mundo natin. At mind, uh, mind you mga kababayan, yung mga chemicals po na andyan sa atmosphere po natin, highly flammable po yan. So, talagang mangyayari, highly, highly flammable, natatrap doon sa pinakataas, sa pinaka-atmosphere po ng mundo, mundo natin, ozone layer po yan, andun lang sa taas.
Natatrap siya. Hindi siya lumalabas. Andun lang, na, na, natatrap siya at the same time, kahit butas na butas na po yung ozone layer po natin dyan, hindi po yan lumalabas. So, possibly, pag talagang punong-puno na ng talagang uh, uh, flammable gas yung mundo po natin, sa labas, yung atmosphere po natin, possibly, talagang sasabog po yan. O, yun ang nakikita po ng mga eksperto. Sino ang may kagagawan yan? Hindi po ang mga hayop. Hindi po sila. Tayo na mga tao. Sino ang dapat na sisihin? O, walang ibang sisisihin, tayo din. O nga, umunlad nga ang buhay ng tao. Naging mabilis ang lahat. Mabilis ang transportasyon, mabilis ang communication. Dati sulat papel lang. O, ilang buwan bago matanggap nyo. Ngayon, segundo lang. In just, you, you text, you, uh, you receive the message, di ba? Hindi lang, hindi lang yan. Kahit nasa ibang bansa ka pa, nakikita mo ng kausap mo through phone, video call na tinatawag, di ba? Nagkakaroon ng mga, ano na, talagang maunlad na talaga ang teknolohiya. Pero, ganun pa man, hindi po natin ma, maisasantabi ang, ang ano, yung, yung danger na dala ng pag-unlad na yan. Kawawa ang magiging susunod na henerasyon. Yun po talaga ang nangyayari. So kaya yung blina, yung na, napanood natin na ano na hindi na daw magtatagal, pinaka problema, pinakamalaking problema ng ng tao. Yun daw ang pinakamalaking problema na kaharapin ng tao, yung climate change at yung uh, katapusan ng mundo ay talagang problema po yan. Pero hindi yan ang pinakamalaking problema ng tao. Gusto ko lang ipa, ipahayag po sa inyo, hindi po yan ang pinakamalaking problema ng tao. Ang pinakamalaking problema ng tao, kung ikaw ay mamatay, pag namatay ka, pag dumating ang araw ng paghukom, ligtas ka na kaya? Yun ang pinakamalaki. Yung tinata lahat, lahat naman tayo naniniwala na may Diyos. Lahat tayo naniniwala na may dagat-dagatang apoy, may impyerno na sinasabi. Yun po ang pinakamalaking problema ng tao. Pero hindi yan pinapansin ng ibang tao. Nakafocus lang sila dito sa daigdig. Kagaya noon ng panahon ni Noe, di ba? Nangaral si Noe. Di ba? Bago dumating yung gu- gu- uh, bahang gunaw, nangaral pa si Noe. Pero nakinig ba ang tao? Hindi. Hindi nakinig. Pinagtawanan pa itong si Noe, ang lingkod ng Diyos. Anong nangyari? Huli na ang lahat. Hmm. Nung nagsimula ng baha, doon pa lang nila na-realize na talagang totoo ang sinabi ni Noe. Eh ngayon po, ang ginagawa po namin ngayon, kaya nga po yung Iglesia ni Cristo, hindi po kami tumitigil sa pamamahayag, pag-anyaya sa tao, ipahayag ang salita ng Diyos. Hindi po kami tumitigil dyan. Bakit? Yan kasi tungkulin niya ng mga lingkod niyang Diyos na ipaalam yung katotohanan. Yung sinasabi nila na matatapos ang mundo, yun na ang pinakamalaking problema. Hindi po yun ang pinakamalaking problema. Ang pinakamalaking problema po ng tao ay kung paano po siya makarating dun sa langit. Eh, hindi ko naman sinasabi na makakarating agad ako sa langit. Eh, tanging Diyos lang ang nakakaalam nun. Di po ba? O, tanging Diyos lang ang nakakaalam. Eh, kung makarating tayo doon, eh, mas maganda. Di ba? Eh, sabi nga, kung makarating ka na sa langit, okay man. Kung hindi, bali man. O, di po ba? Ganun lang yun. So, mga kababayan, huwag na nating alalahanin pa kasi talagang ang mundo naka, nakasaad na po yan sa Biblia. Na, naipagpao na na po yan sa Biblia. Ah, kami mga Iglesia ni Cristo, alam na po namin yan na talagang ang mundo po ngayon ay talagang malapit na po sa kanyang kawakasan. Hindi na po yan mababago. Nakalagay yan, paiksi ng paiksi ang panahon. Di, bo, di, di ba po ba, mga mahal na kapatid, ang tingnan nyo, napapansin nyo, ang oras, ang bilis na lumilipas. Umaga pa lang, oh, napap- mapapansin mo, hapon na naman, gabi na naman, umaga na naman, gabi na naman. Ang bilis na lumilipas ng panahon. Kasi nakalagay yan sa Biblia. Ang mundo talaga, ang nakalagay doon kasi eh, susuray-suray na parang lasinggo, patuloy sa kanyang kawakasan. Eh, wala na. Wala nang, wala nang magagawa ang tao dahil mismo ang gumawa ng ikapapahamak ng mundo ay ang tao mismo. Ang tao mismo, wala na pong iba. Hindi naman yung gagawin ng hayop. Hindi po ba? Bakit ang hayop pa nag, nag, uh, gumagawa ba ng mga, ang mga bagay na makakasira sa mundo? Hindi. Sila pa ngayong tumutulong sa pagtatanim eh, yung ibon. Pero ang ginagawa sa mga ibon, pinapatay nila. Oh, di ba? Oh, di ba? Pinapatay nila, pinaglalaroan. Oh. Kaya marami, dahil po sa climate change, ang dami-daming mga bagay na dati may mga buhay na mamatay. Oh, di po ba? At alam niyo ang pinakapunot dulo ng lahat ng yan ay nakalagay kasi sa Biblia, ang pinakapunot dulo ng lahat, yung hindi pagkilala ng tao sa Diyos. Di po ba? Yun ang pinakapunot dulo bakit ang mundo sinumpa ng Diyos. At patuloy yan sa kanyang kawakasan dahil po dyan. Dahil sa kasalanan ng tao. Imaginein mo, tama po ba na ang lalaki magpakasal sa kapwa lalaki? Karumal-dumal po yan sa paningin ng Diyos. Pero tingnan nyo ang mga kababayan po natin. Lalaki sa lalaki, nagpapakasal. Babae sa babae, nagpapakasal. Imagine kung gaano yan ka, karumal-dumal sa paningin ng Diyos. Nilalang ng Diyos, dalawa lang, lalaki at babae. Anong ginawa ng tao? Di ba? Dahil sa kanilang kahangalan. Oh. Hangal ang tao. Di ba? Kaya, yung, yung sasabihin nila na, ay, nagmamahalan kami kasi lalaki at saka siyang type ko.
Tama po ba yun? Ibig mong sabihin, ibig niyo sabihin yung lalaki, ay yung, yung, yung Diyos, nagkamali sa paglalang sa'yo, na sa halip na lalaki ka, ang paglalang sa'yo babae, kaya babae ka, naging lalaki ka, at o lalaki ka, naging babae ka, gusto mo maging babae? Tama ba yun? Hindi nagkamali ang Diyos. Ang tao talaga masyadong hindi kontento sa kanyang sarili. Ganun lang yun. Ano pa? Ang dami-dami. Oh. Alam naman nitong mga kababayan po natin na mali ang mag-asawa ang parehong kasarian, pero ba't ikinakasal nila? Anong dahilan? Ito, pira. Ba't hindi masawata? Nauulit lang ang history. Napansin nyo, kasi noon, ng panahon doon sa Sodoma at Gomora, yan ang dahilan bakit ginunaw ng Diyos ang Sodoma at Gomora. Dahil po dyan, na yung mga karumal-dumal na ginagawa ng tao. Lalaki sa lalaki, babae sa babae. O, di po ba? O. Ang iniisip nila, kaligayahan lang nila, hindi na nila inisip yung utos ng Diyos. Hindi na nila napapansin. Eh, imaginein mo ha, imaginein mo. Ah, saan mas marami paglinggo? Sa sugalan. Punta ka ng simbahan, wala kang makitang tao. Bihira. May makita ka naman pero nakatiwangwang. Di po ba? Napapabayaan. Pero kaming Iglesia ni Cristo, napapansin nyo? Patuloy po sa paggawa ng mga malalaki at magagandang gusaling sambahan. Bakit po? Yan po ang pinaka-top priority ng Iglesia ni Cristo, ang pagsamba sa Diyos. Kaya magsorry po kayo mga mahal na kababayan. Hindi naman masama na magsorry at magtanong. Ganun po yun, hindi naman masama. Ano sa palagay nyo, yung kinaaniban yung reliyon, hindi naman totoo? Eh magsorry kayo. Kasi ang pinag-uusapan natin dito, yung pinakamalak, pinakamalaking kapahamakan na darating sa tao. Yun po, kung maligtas ka ba, maliligtas ka, o mapaparusahan ka sa dagat-dagatang apoy. Masunog ka lang ang kamay mo, ayaw mo na eh. Doon pa kaya sa dagat-dagatang apoy, sa impyerno na sinasabi ng mga kababayan natin. Ganun lang po yun. So, kaya yung mga sinasabi nila na napakalaking problema ng Pilipinas, ng mundo, maliit na problema po yan. Hindi yan malaki. So mga mahal na kababayan, hanggang dyan na lang muna. At shoutout po sa lahat ng mga kapatid po natin dyan. At sa lahat po ng kababayan po natin, maging dyan sa abroad, na patuloy na sumasabay, na sumusabay, na sumusubaybay po sa atin. Pasensya na po kayo, nauutal tayo mga mahal na kababayan. So shoutout po sa inyong lahat at God bless po. Magandang hapon po sa inyong lahat.